Kamusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel, kung saan tayo ay nagbibigay liwanag sa mahalagang paksa tungkol sa kalusugan. Ngayon, ating tatalakayin ang isang karaniwang mito tungkol sa stroke, na ito ay palaging nagreresulta sa pisikal na kahinaan. Ito ay isang maling pagkaunawa na hindi nagbibigay ng hustisya sa komplikasyon ng mga stroke o sa katatagan ng mga naapektuhan. Ang mga stroke ay maaaring makaapekto sa utak sa di mabilang na paraan na humahantong sa iba't ibang hamon na hindi lamang pisikal. Kapag nangyari ang stroke, ito ay dahil sa pagkaantala ng supply ng dugo sa utak na nagdudulot ng kakulangan sa oksigen at mga sustansya. Ang mga stroke ay maaaring sanhi ng mga bara, ischemic, o pagdurugo, hemorrhagic, at ang mga epekto ay nakadepende kung saan sa utak ito nangyari at gaano ito kalubha. Ang pisikal na kahinaan, lalo na sa isang bahagi, ay kilalang epekto. Ngunit hindi ito ang kabuuan ng larawan. Ang mga stroke ay maaari ring magdulot ng mga kahirapan sa pagsasalita at wika na nagpapahirap sa pagsasalita, pag-unawa, pagbasa o pagsulat. Mga hamon sa memorya, atensyon at paglutas ng problema na nagbabago kung paano iniisip at inaasikaso ng isang tao ang pang-araw-araw na gawain. Mga problema sa paningin na maaaring mula sa bahagyang hanggang sa kumpletong pagkawala ng paningin o dobleng paningin. Mga pagbabago sa emosyon, kabilang ang mga pagbabago sa mood, pagiging irritable o depresyon. Dahil sa malawak na saklaw ng mga epekto, ang paggaling mula sa stroke ay lubos na personal. Ang mga programa sa rehab ay maaaring kasama ang pisikal na therapy para sa paggalaw, speech therapy para sa komunikasyon, at counseling para sa suportang emosyonal, na lahat ay iniangkop sa pangangailangan ng individual. Ang pag-unawa sa buong saklaw ng mga epekto ng stroke ay mahalaga. Hindi lamang ito tumutulong sa atin na mas mabuting suportahan ang mga nakaligtas sa stroke, kundi tumutulong din sa lahat na kasangkot na magtakda ng realistikong mga layunin para sa paggaling. Ang tagumpay pagkatapos ng stroke ay hindi lamang tungkol sa muling pagkakaroon ng pisikal na lakas, ito rin ay tungkol sa pagpapabuti sa iba pang mga larangang naapektuhan ng stroke, maging ito man ay pagsasalita, pag-iisip, pagtingin, o pamamahala ng emosyon. Sa pagtatapos, ang mga stroke ay komplikado at ang kanilang mga epekto ay malawak. Sa pamamagitan ng pagpapabulaan sa mito na ang lahat ng stroke ay nagdudulot ng pisikal na kahinaan, binubuksan natin ang pinto sa mas tumpak at may pag-asang pag-unawa sa paggaling mula sa stroke. Ang kaalamang ito ay kapangyarihan, ito ay humahantong sa mas mahusay na pangangalaga, mas epektibong rehab at sa huli, mas mabuting buhay para sa mga nakaligtas sa stroke. Tandaan, ang bawat paglalakbay ng stroke ay natatangi, ngunit palaging may puwang para sa pag-asa at progreso. Ang iyong kalusugan ay iyong yaman, at ang pagkilos ngayon ay iyong tagumpay laban sa mga pagsisisi sa hinaharap. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga tips sa kalusugan at katotohanan.
Hanggang sa susunod na video.